Pag di tayo ubusin, di tayo makakaraan. Mapapako tayo dyan, oh.
Wala akong barya, anak.
So, mayroon naman tayo dito sa mga ano, mga paninda rito mga guys, ipapakita na natin, update lang natin mga presyohan dito kung anong mayroon pa natin. Pwede natin ng mga ano. Dito sa pwesto ni Rizal, di ba? Magkano yung long sleeve, ma'am boss?
Ito.
<laughs> Magkano yung long sleeve? Long sleeve yan?
Ito ano, 200 no.
Oh, dalawang daan, no? Yung mga long sleeve. Ano ba ito? Jacket, no?
Hoodie, hoodie.
Yun din. Oh, yan, yung mga tatak yan. So magkano yung mga presyo nito? 200 lang, boss.
200 na lang.
Yan, no?
Ganda.
Dito kay Rizal din, no? Shoutout ko na nga sa mga pwesto na din, mga ano niyan, mga oh, jacket, no?
Hoodie pa rin.
Oh, yan.
Close hoodie ang tawag.
Yan.
100 din.
Magkano?
100.
100. Yan, dito lang kay mga pwesto ni ano. Yan.
Sa mga nakakalam.
Sa mga kalam sa mga tatak, ha.
Sa mga lodi natin dyan, mga lodi kids dyan, no.
Oh, din pang mga pangpormahan yung mga guys. Oh, yan.
Ah, mga lodi kids. Sa mga lanting nito, 100.
Yan. Oh, one naman.
Siguro. Kasi may-ari na yan, nandun.
Ha? Presyo naman.
Ah, negotiable.
Negotiable sa mga presyo naman sa 1.5 naman guys. Yan, tulad nito.
Ang ganda nito.
Yan mga katulad, ano no.
500.
Balat din to mga magkano?
Wala na, balat pa.
Oh, palit oh, 500 lang oh.
500.
Yung mga vintage and legit yan, magkano?
Legit na legit yan sa mga ano.
500 lang.
500 switch. Ay, swatch.
Yan
Swatch.
mga presyo.
Oo, 100.
Yung mga loans guys. Magkano? Ganun pa rin.
100 pa rin.
100 pa rin mga presyo niyan. Ano. So mayroon naman tayo sila mga ayun, small, no.
Uniqlo.
Mga paninda nyo, no. Yan, dito naman 150.
Oh, 150.
Ito, sombrero 150 lang mga ito.
One size tawag yan.
Oh, 150 lang.
150.
May mga presyo 150 lang. Yung mga presyo.
Pasok. 150 rin.
Ito magkano naman to?
150.
150 rin, ayan oh.
Ano naman to? Military cargo. Malamig yan kahit sa init siya ano,
Military. Yeah, 150 lang din mga guys. Yung mga presyo.
Ayan, mga
Wala na yung dalawa. Magkano daw to, Emmy?
Te, magkano to mga labanan? Oh, 100 na to mga guys. So, dito dapo naman tayo sa mga ito mga paninda na ito, 100 na.
Wala, ano?
Ano yan?
550.